Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Si Anthony Edwards ay nais na iangat na sa next level ang kanyang laro at ito nga ay sa pamamagitan ng pagdagdag niya ng mga galaw sa poste. Ayon kay Shams ng E S P N, ang main focus ngayon ni Edwards na off-season ay ang mid-post, high post at ang fadeaway mula sa poste ala Michael Jordan and Kobe Bryant. Madaming tape nga daw ang dalawang legend ng ito ang pinapanood ni Edwards at inaaral sa ngayon. Gusto nga daw ni Edwards na maging go-to shot niya ito lalo na sa mga dulong bahagi ng game. Last season nga ay nakita natin na idinagdag ni Anthony Edwards sa kanyang laro ang three-point shot at instantly ay naging isa siya sa mga pinakamagaling sa buong N B A. Ganun pa man sa playoffs nga bilang isang shooting guard ay kailangan mo ng reliable post-up game kapag broken play na, nabasa na ng depensa ang mga play, may nakaabang ng double team o kung ano pa man na defensive scheme. Ito nga ang dahilan kung bakit very successful tuwing playoffs ang tulad nila Kobe Bryant, Michael Jordan and even Kawhi Leonard dahil kaya nga nilang talikuran lamang ang depensa at iiwas ang bola palapit sa depensa. Ito na nga ang next step para kay Edwards sa batang edad na twenty-four years old at pinakita mismo sa kanya ni S G A na ang reliable mid-range and post-up game ang naging pinagkaiba nila noong playoffs. Hindi mo na nga kailangan sa playoffs sa mga fancy na galawan na pang highlights. Two points is two points at the end of the day. Ang simpleng mid-range shot at three sixty windmill poster dunk ay pareho lang din two points at ganun din nga ang dalawang free throw. Sa palagay nyo ba ay magiging top five player na si Anthony Edwards kapag naidagdag na niya ang post-up game sa kanyang skill set? Habang sa media day naman ng New Orleans Pelicans ay kapansin-pansin ang malaking timbang na binawas ng former number one pick Zion Williamson bago mag-umpisa ang training camp. Pahayag ni Zion ay may binago sila sa kanyang workout tulad ng boxing at football workouts. Ngayon na lang nga daw siya naging ganito ang kanyang pakiramdam. Tila ba nasa kolehiyo nga daw siya ulit. At alam naman ng lahat na ang high school o college version ni Zion ay talagang halimaw at kakaibang athleticism. Ayon nga sa kanyang teammate Herb Jones ay ito na ang pinakapayat na version ni Zion na nakita niya. Ganun pa man ay andun pa din nga ang duda ng mga fans kung mamemaintain niya ba ito kapag nag-umpisa na ang season. Nagagawa naman talaga ni Zion na magbawas ng timbang sa mga naunang taon. Sa pag-maintain lang nga siya talaga nagkakaroon ng problema mga kaibigan. Ayon sa kanyang coach Willie Green ay tinatanggap din ni Zion ngayon ang leadership role at mas nagiging maboses na ito. At kung titingnan mo nga daw ang kanilang lineup ay very underrated ito mga kaibigan. At totoo naman na underrated sila. Andyan nga si Dejounte Murray, Jordan Poole, Zion Williamson, Trey Murphy, Kevon Looney, Derik Queen, Jeremiah Fears, Herb Jones, Jose Alvarado at iba pa. Playoff caliber nga yan mga kaibigan tuwing healthy ang lahat. Ganun pa man ay nasa Western Conference din nga sila mga kaibigan na halos lahat talaga ay malakas. Sa palagay nyo ba ay ito na ang season kung saan magagawa ni Zion na makabalik sa kanyang all-star level performance?